Trauma. Ito ang natatamo ng mga Pilipinong nabibiktima ng human trafficking, ang sapilitang pagtatrabaho ng mga individual sa loob o labas man ng bansa. Panghabang buhay na pagkakabilanggo ang maaaring ipataw na kaparusahan sa mga taong sangkot sa ilegal na aktibidad na ito. Sa panahon ngayon, madalas na biktima ng human trafficking ang mga Pilipinong gipit sa buhay at tanging pangingibang bansa ang nakikitang solusyon para makaahon sa buhay. Ngunit ang malala pa sa karanasan ng mga biktima ng human trafficking ay ang matinding pang-aabuso, hindi lamang pisikal kundi maging ang sexual na pang-aabuso.
Tinayuan, pinalakpakan at pinuri ng mga mambabatas ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-ban ang Philippine Offshore Gaming Operators sa Pilipinas noong kanyang ikatlong State of the Nation Address. Maging si Senator Risa Hontiveros na ilang beses nang hindi pinapalakpakan ang taunang talumpati ng Pangulo ay ikinatuwa ang desisyon ng administrasyon. Balikan natin ang kontrobersyal na POGO sa Pilipinas at ang kaakibat nito na human trafficking.
Si Alice Guo, kontrobersyal na alkalde ng Bamban, Tarlac, naging sentro ng atensyon ng Senado. Bawat sesyon, inaabangan ng publiko. Umani ng samot-saring pangkekwestiyon sa kanyang nasyonalidad at pagiging isang alkalde. Ngunit bakit nga ba naturingang kontrobersyal ang isang pinuno ng lungsod? Marso 2024, nang sugurin ng mga otoridad ang isang POGO sa Bamban, Tarlac dahil sa mga kaso umano ng pang-i-scam, human trafficking at pag-eespiya sa gobyerno ng Pilipinas at iba pang kriminal na aktibidad.
Raid, we were able to find that the actual scamming activities were found in two other areas that were not declared under the PAGCOR license.
Dahil sa mga iligal na aktibidad na ito, inilunsad ni Senator Risa Hontiveros sa ilalim ng Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ang investigasyon. Layo nitong masiyasatin pa ang isyu ng POGO sa Bamban, Tarlac at kung anong klaseng iligal pa ang nagaganap sa loob nito.
Trabaho po naming alamin ang ugat ng ganitong kasahol at organisadong kriminalidad. Trabaho po naming ilabas ang katotohanan dito. And as a fellow public servant, inaasahan kong sang-ayon kayo dito.
Sa unang pagharap ni Alice Guo noong May 9, 2024, agad na kinwestiyon ang birth certificate, voter registration at maging ang educational background niya. Bunsod ito ng mga irregularidad sa mga impormasyong inilalahad niya sa Senado.
Your Honor, lumaki po ako sa farm. Lumaki po ako na ako po mag-isa.
Mas lalo pang nadiin si Alice Guo matapos paghinalaan bilang spy ng Pilipinas. June 2024, nag-utos ang Senado na arestuhin si Guo dahil sa paulit-ulit niyang pagliban sa pagdinig. Lalong naging mabigat ang mga patunay ng Senado na may kinalaman si Guo sa operasyon ng iligal na POGO sa Bamban, Tarlac nang mapabalitang nakalabas na ito ng Pilipinas. Kasama niyan tumakas ang kanyang mga kapatid na sina Wesley Guo at Sheila Guo, kung saan nagkita rin sila ni Cassandra Ong sa ibang bansa. Dahil na rin sa mga nadiskubreng hindi na ang alkalde ang nagpanotaryo ng kanyang affidavit sa isang abogado kundi ang kanyang assistant, lalo pang nadiin si Guo. Matapos makabalik ni Alice Guo sa Pilipinas mula sa Malaysia, Singapore at Indonesia, agad na muling iniharap si Guo sa pagdinig. Dito nalantad ang maraming katotohanan sa identidad niya matapos kumpirmahin ng National Bureau of Investigation ang pagkakatugma-tugma ng fingerprints ni Alice Guo kay Guo Huaping at pagkakaugnay nito sa operasyon ng POGO na Baofu Land Development Incorporated bilang isang incorporator. Dahil sa mga kaso ng POGO at human trafficking, na-raid din ang POGO sa Porac, Pampanga. Nadiskubre dito ang pananakit at pang-aabuso at human trafficking sa mga empleyado nito, kung saan sangkot si Cassandra Li Ong bilang incorporator at Harry Roque bilang abogado ng Whirlwind Corporation. Bunsod ng mga naisiwalat na impormasyon sa pagdinig ng Senado at Kamara kaugnay sa human trafficking, inanunsyo ni Pangulong Marcos ang isang mahalagang desisyon: i-ban ang POGO sa Pilipinas. Kung babalikan, marami na rin ang naging issue ng human trafficking na bumulabog sa Pilipinas, kagaya na lamang ng kaso ni Senyor Agila ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI at self-proclaimed Son of God Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Bago pa man umugong ang mga kaso laban kay Quiboloy sa Senado, isa ng maingay na pangalan sa usaping human trafficking si J. Ren Senyor Agila Quilario. Ika-28 ng Setyembre noong humarap sa Senate hearing ang tatlong menor de edad na umano'y umeskapo sa kamay ng SBSI, si Jane, Renz at Coco. Ayon sa testimonya ni Jane, si Senyor Agila ang namamahala ng mga kasal sa SBSI. Noong 14 na taong gulang pa lamang siya ay ipinakasal siya sa isang 18 gulang na miyembro na hindi man lamang daw niya kilala.
Asawa?
14 at yung asawa 18.
14 years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa.
Oo.
At ngayon ikaw ay 15 years old na.
Oo.
Ilang taon naman yung asawa mo?
18.
18 siya ngayon.
19 ngayon, yung pinares kami 18.
19 ngayon. Yung asawa mo ba ay nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala.
Ililista daw muna ng mga sekretarya ng grupo ang mga single na babaeng may edad na 12 pataas habang sa lalaki naman ay edad 18 pataas. Wala ring karapatang tumanggi ang mga babae dahil utos daw ito ng Diyos at otorisado rin daw ang mga lalaki na halayin ang mga babae kapag sila ay ikinasal na ni Senyor Agila. Sa lagay naman ni Renz at Coco, sa murang edad na 12 anyos ay hindi sila pinapayagang makapag-aral kundi ay inihanda lamang para maging isang sundalo.
Magpares.
Oh, magpapares, sabi, ikaw, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na yun yung pares nila.
Ika-7 ng Nobyembre taong 2023 nang mahainan ng warrant of arrest sa Senado ang apat na lider ng Socorro Bayanihan sa pangunguna ni Senyor Agila. Dinala sila sa kustodiya ng National Bureau of Investigation o NBI bukod sa apat na lider na sina Senyor Agila, Janet Ajoc, Mamerto Galanida at Karen Sanico ay sinilbihan din ng warrant of arrest ang siyam pa nilang miyembro. Nakasuhan sila ng qualified trafficking in person, apat na bilang ng paglabag sa batas ng child marriage at 8 bilang child abuse. Sa sumunod na taon naman ay pangalan na ni Pastor Apollo Quiboloy ang umugong dahil din sa patong-patong na kaso ng pang-abuso sa mga miyembro nito. Si Pastor Apollo Quiboloy ay founder ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City at kilala rin bilang The Appointed Son of God. Matatandaan na ika-8 ng Setyembre nang sumuko si Quiboloy kabilang ang apat niyang mga kasamahan matapos ang 3 taong pagtakbo nito sa mga akusasyong pang-abuso. Nadagdagan pa ang mga lumantad para isalaysay ang mga sexual na pang-aabusong ginagawa ni Quiboloy lalo na sa mga menor de edad.
Man I believed to be chosen by God was for me then a great privilege, an opportunity for a sinner like me. But what followed shattered my sense of faith and trust. Without a word, after turning off the light, he embraced me, undressed me, and violated me with his lustful act, and left me in shock and speechless. He then said, "This is the fulfillment of God's revelation."
Scary. And he said, like, massage my feet here, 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 and then little by little, and I was very nervous and it was dark. And suddenly he started to move my hands to put on his He said, massage here. And I said, oh my God, okay. And I massage. And after that, little by little, he just turned to me and he removed my clothes.
Siya ay kabilang din sa Most Wanted ng Federal Bureau of Investigation dahil sa mga pagkakasangkot nito sa labor trafficking scheme.
Nakumpirma na si Quiboloy mismo ang nagpapayag or nagpagawa ng ganong torture sa inyo, yung pag-untog ng ulo, pagsuntok ng kamay, paglagay ng sili sa sensitibong parte ng katawan.
Oo. Siya po talaga nagsabi kasi na, that time nasa Amerika siya noon. Kapag kasi that time noon, ano yun, MOB, Month of Blessing niya noon eh.
Maha.
Tapos lumiit yata yung kita, kaya galit na galit siya.
Ayon sa report, bukod sa pagpilit na magsolicit ng mga donasyon para sa isang bogus charity, ay pwersahan din ang pagkakasal sa mga miyembrong makapag-uuwi ng mga donasyon. Dagdag pa ng FBI, nire-recruit din ang mga babaeng miyembro upang maging personal assistants o tinatawag nilang pastorals para pagsilbihan si Quiboloy at required din umano silang makipagtalik sa pastor bilang kanilang night duty. Dahil dito ay kinasuhan siya ng Federal Grand Jury sa United States District Court sa Central District ng California dahil sa umunoy pagkakasangkot nito sa sex at human trafficking. Kaya noong ika-10 ng Nobyembre taong 2021 ay naghain sila ng Federal Warrant of Arrest. Sa pang-aabusong sinapit ng mga menor de edad, maging ibang miyembro ng SBSI at KOJC ay matinding paglabag sa batas, ang panlilinlang, pananakot at paggamit ng mga relihiyon nina Senyor Agila at Pastor Quiboloy para abusuhin ang kanilang miyembro upang mapagbigyan ang kanilang sexual na pabor ay hindi kailanman magiging makatarungan. Nitong mga nagdaang buwan, nagsilitawan din ang mga kaso ng human trafficking sa ibang bansa kung saan naging biktima ang maraming overseas Filipino workers. Matatandaan na noong February 2025, naglabas ang Department of Migrant Workers o DMW ng report patungkol sa nailigtas na overseas Filipino workers mula sa Myanmar. Dumating sa NAIA Terminal 3 noong February 19, 2025 ang 12 nailigtas sa human trafficking. Batay sa report ng ahensya, nabiktima ang mga OFW ng isang Facebook post kung saan may nagpakilalang Pinoy na nag-aalok umano ng trabaho sa Myanmar. Imbis na maayos na hanap buhay, napilitan silang magtrabaho bilang online scammers kung saan naranasan din nila ang iba't ibang uri ng pang-aabuso. Anya ng ahensya, mabutit natunton ang mga biktima ng Myanmar military noong tumakas sila mula sa scam center. Samantala nitong Marso, nadagdagan ang bilang ng mga nailigtas na OFWs. Biktima rin sila ng human trafficking sa Myanmar. Batay pa rin sa inilabas na report ng DMW, dumating sa bansa ang 30 OFWs mula sa Myanmar nitong March 25, 2025. Na-recruit ang mga nasabing biktima sa pamamagitan ng Facebook post. Parehas na karanasan ng naunang 12 nailigtas noong Pebrero. Sumunod na araw, March 26, lumapag naman sa bansa ang 176 na OFWs na narescue rin mula sa parehong bansa. Katuwang iba't ibang ahensya ng gobyerno na bigyan ng mga repatriated OFWs ng tulong at suporta na kinakailangan nila. Ang usapin na ito ay hindi na bago sa ating pandinig dahil iba't ibang kaso na rin ng human trafficking ang kinaharap ng ilan nating mga kababayan sa ibang bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs nitong nakaraang Abril, ligtas na nakarating sa bansa ang 10 OFW mula naman sa Cambodia. Biktima rin sila ng sapilitang pagtatrabaho sa isang scam center. Samantala, gayon din ang sinapit ng 9 na repatriated OFWs mula sa Laos noong August 25, 2024. Napangakuan din sila ng maayos na trabaho bilang customer service representatives, ngunit kinalaunan ay naabuso at pinilit magtrabaho bilang scammer. Batay sa DMW, umabot sa 73 ang OFW na napauwi na sa Pilipinas at nailigtas mula sa Laos. Nakatanggap rin sila ng tulong mula sa gobyerno tulad ng financial assistance, psychosocial support at legal assistance. Kaakibat ng mga kasong ito, ano nga ba ang kasalukuyang hakbang ng gobyerno upang maiwasan o matuldukan ang mga ganitong senaryo? Batay sa report ng Presidential Communications Office o PCO noong March 13, 2023, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Interagency Council Against Trafficking o IACAT at ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na magtulungan at pangunahan ang pagsugpo sa human trafficking. Inatasan ng Pangulo na maglunsad ang nasabing ahensya ng isang communication campaign na may layuning magpahatid ng kaalaman sa publiko patungkol sa matinding panganib na dulot ng human trafficking. Kaugnay dito, ayon kay PCO and Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, sa layunin ng administrasyon na protektahan ang mga Pilipino sa human trafficking, mas pinaigting pa ang koneksyon ng Cambodia at Pilipinas. Para yan sa layuning mapag-usapan ng dalawang bansa ang mas epektibong pamamaraan ng pagsawata sa makabagong paraan ng human trafficking. Sa kabilang banda, naglabas naman ng Philippine Information Agency ng datos patungkol sa kasalukuyang lagay ng mga nagawa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr., partikular sa usaping human trafficking sa OFW. 15 illegal recruitment hubs ang naipasara at mahigit 1,500 OFW sa Lebanon simula noong 2023. 791 biktima ang napauwi na sa Pilipinas, kung saan 706 rito ang galing sa Cambodia, Laos at Myanmar. Ang mga isyu na ito ay salamin ng maraming bagay sa lipunan. Salamin ito ng mga Pilipinong hirap makahanap ng hanapbuhay sa sariling bansa, dahilan para lumabas pa ng bansa ang mga manggagawang Pilipino para lamang kumita ng nakabubuhay na sahod. Salamin din ito ng pagkukulang ng administrasyon na matiyak na ang bawat lugar na pinagtatrabahuhan ay malaya sa karahasan at pang-aabuso.
Sa nakalipas pa na isang taong panunungkulan ng Pangulo, naisakatuparan kaya ng administrasyon ng pagsugpo ang iligal na POGO at human trafficking sa Pilipinas o nag-iba lamang ang imahe nito?
Para sa SONA 2025, ako si Krizza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.